Ganito lang po ang mga alaga namin mga biik. Pagkatapos po nilang naligo, edi binigyan po namin ng pagkain na dahon lang po ng Madre de Agua. Ito po ay fresh, hindi na po niluluto. Kaya ayan, gustong gusto nilang papakin. Oh. Ito pong mga biik namin ay organic po ito. Kaya ayan, mapapansin nyo, hindi po magkapareho ang laki. Kaya ganun siguro sa pinapakain din namin. Ito, lumapit yung isa. Oh. <laughs> Ayaw. Nabusog na. Oh. Nangungulit. <laughs> Sige po, mga anang, pakisundan nyo lang po ako para malaman nyo po kung ano po pinapalaki at pinapakain namin ng oh, nagpapahawak na oh. <laughs> Oh, hihiga. Ano? Artista ka na ngayon, ha? Ano ba? <laughs> Oh, basa ka pa. Ayan oh. Oh, kumain uli. Ito rin, nakikiagaw. Ito din po, manok namin oh. Tumutuka din ng dahon ng Madre de Agua. Oh, umayaw. <laughs> Ayaw isambit. Ito pa oh. Di pa po natanggal yung ano. <laughs> Oh, ayan oh. Oh. May ano pa? Ano tawag dito? Itlog. Yan. <laughs> Ito pa din isa. Meron din. Ayan oh. Ayaw nga lang magpahawak. Oh, ayan oh. Mag-aapat na buwan na po ito. Kaya sa organic po, ang paglaki po nila ay madalang, hindi gaanong mabilisan po. Hindi kagaya sa mga komersyal na 4 na buwan o 3, pwede na malitsyon. Ito, pwede na din lechon de leche, pero <laughs> mabibitin kayo dito sa kaka ano. Kasi konti pa lang yung laman. Kaya abangan nyo na lang po mga anang, mga anong, kung pwede na namin tong may binta. Bibinta po namin kasi kailangan din namin na may panggastos sa school ng mga anak namin. Kaya tangkilikin nyo mga anang ang Organic po dito sa Magtama City. Na nababanggit ko lang po na Magtama City na marami din po nagtatanong sino ang mayor namin dito sa Magtama City. Kaya hindi ko na lang po babanggitin kasi po city yun eh. <laughs> Mayor City, ano, city, Magtama City, kumbaga mayor ng city. Ito po ang nanay nila oh. Hi. Nakisali na din sa kain. <laughs> Ito po, kawawa. Pero hindi naman sa kinakawawa. Ganyan talaga po yung nasa probinsya. Hindi pwedeng pagala-gala yung inahin. Kasi lalayas eh. <laughs> Sige po mga anang, mga anong. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sa susunod naman po, let's go organic na mga biik. Parang sarap na sarap po. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye. Anong J. Let's go. Organic farming, mga anang, mga anong.